DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Matagal na akong lihim na nasasaktan tuwing inaalipusta mo ang mga tulad ko. Ngayong alam mo ng buong katotohanan, sana magbago na rin ang pagtrato mo sa mga batang kalye. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
O ayan, Mark. Naipamili na kita ng sapatos, pantalon at mga t-shirt. Huwag mo na ulit pakikialaman ang mga damit na andun sa kabinet ng kwarto mo para hindi ka mapagalitan ng Tita Almira mo.
Opo, Tito Dario.
Alam mo, mahal na mahal kasi ng asawa kong anak namin na yon. Sayang nga lang, maaga siyang namatay.
Bakit po namatay ang anak niyo?
Eh, akala namin simpleng lagnat lang eh. Yung pala, dengue na. Huli na nang dalhin namin sa ospital. Malaki na rin siya nang iwan niya kami. Halos sinlaki mo na.
Oh, sorry po. Nalungkot kayo nang itanong ko.
Okay lang. Halika na. Ihatid na kita sa bahay at inuulit ko. Pasensya ka na rin sa pagiging mataray ng asawa ko, ha? Ipakita mo lang na kaya mong magpakabait at darating ang araw, matatanggap ka rin niya bilang miyembro ng pamilya.
Almira, hindi ko yata nakikita yung ampon niyo.
Ay naku ma, wala siya dito ngayon.
Ay, asan?
Isinama ni Dario. Pagka-shopping daw. Eh kasi walang maayos na damit yung ampon niya. At isa pa, inaamo niya. Alam niya kasi na napagalitan ko. Eh sukat ba namang pakialaman yung damit ng namatay naming anak?
Giliw na giliw talaga si Dario sa batang yun, ano?
Sinabi niyo pa.
Pero sa isang banda, nakikita ko mabait naman yung bata. Masipag pa. Mula nang dumating siya dito sa inyo, lagi nang malinis dito sa harapan ng bahay niyo. Wala nang lumalagong damo dyan sa may taniman mo ng halaman.
<laughs> Baka umpisa lang yan. Bago pa kasi. Sa bandang huli niyan, lalabas na yung tunay na kulay niyan.
Eh, tuloy ba yung plano ni Dario?
Ano ang plano?
Ay, sabi niya, pag-aaralin niya yung ampon niyo.
Ah, oo. Pinagsabihan ko nga siya, ay ayaw makinig sa akin. Sabi ko pa nga, yung asong askal, kahit lagyan mo ng magandang kulyar, askal pa rin.
<laughs> Ano sabi ng asawa mo?
Sabi niya tao daw si Mark, hindi aso. At lahat daw ng tao, dapat nabibigyan ng oportunidad para maipakita yung tunay na galing at potensyal.
Mark, uuwian na. Bakit nakatayo ka pa rito sa corridor at nakatanaw sa playground ng school?
Natutuwa lang po akong tanawin ng mga katulad kong estudyante, Teacher Olive.
<laughs> Bakit?
Kuwan po. Kasi noon po, hindi na ako umaasa kung makakabalik pa ako sa pag-aaral. Akala ko po, hindi na ako makakatuntong ulit sa loob ng paaralan.
Uy, bakit naman?
Naging palaboy na po kasi ako. Naging snatcher po para may pambili ng pagkain.
Oh.
Tapos po, naaresto po ako ng isang pulis nang mangisnatch ako ng bag. Ayun po, akala ko po isasalvage na niya ako. Pero inampun po niya ako. At heto, pinag-aral.
Ibig sabihin, pinapaaral ka ng nag-ampon sa'yo?
Opo, mabait po siya. Kahit po matapang siya sa mga masasamang tao, mabait po siya sa akin. Kaya po pinagbubuti kong pag-aaral ko. Gusto ko pong matuwa siya. Pulis po siya.
Pulis? Eh, baka kilala ko.
Si Tito Dario po.
Ah, oo. Taga dyan lang kayo sa kabilang kalye, di ba?
Opo.
<laughs> Oo, kilala ko nga ang sinasabi mong pulis. Kasamahan siyang pulis ng pinsan ko.
Kaya po ako nag-aaral na mabuti. Gusto ko pong matuwa siya sa akin. Para hindi niya maisip na sayang lang ang ginagastos niya sa akin.
Tama ang ginagawa mo. Ipakita mo sa taong nag-ampun sa'yo na hindi siya nagkamali nang tulungan kanyang magbagong buhay.
<laughs> Yan po talagang ginagawa ko, ma'am.
<laughs> Oh, eh pag malaki ka na ba, ano ang gusto mong maging?
Gusto ko pong tularan si Tito Dario. Gusto ko rin pong maging pulis.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ah, ayan. Ha, makintab na ang sahig dito sa buong salas. Kaya pala sabi ni Tita Almira, Star Floor Wax ang gamitin ko. Ang ganda palang ipahid sa sahig. Konti pa lang ang naipapahid ko. Ang linis na agad. Ah, sandali po.
Ay, kayo po pala, Lola Lourdes. Magandang hapon po. Mano po?
Kaawaan ka ng Diyos.
Oh.
O eh, bakit pawisan ka?
Ay, naglilinis po kasi ako ng buong bahay. Pati po sahig sa kusina. Nilagyan ko po ng Star Wax Floor Wax. Oh, dahan-dahan po kayo. Baka po kayo madulas.
Ang kintab ng sahig. O eh, ang Tita Almira mo, asan?
Umalis po sila ng kaibigan niyan si Aling Beth. Siguro po, manunood po ng sine.
Eh, ikaw naman, bakit narito ka? Wala ka bang pasok?
Foundation day po ng school namin. Wala pong pasok.
Pinag-iigi mo ba yung pag-aaral mo?
Opo.
Eh, mabuti naman. Pasalamat ka. Nakatagpo ka ng mabait na nag-ampon sa'yo. Mabait yung manugang ko.
Pero si ano po, si Tita Almira po. Para pong masungit pa rin siya sa akin, Lola Lourdes.
Eh, ganun lang talaga yung anak kong yun. Pero pag nakita niyang mabait ka at mapagkakatiwalaan, makukuha mo na rin ang kanyang simpatya.
<laughs> Totoo, Mark? Gusto mo ring maging pulis paglaki mo?
Opo. Eh, pero nung malaman po ni Tita Almira, nagalit po siya.
Ha? Bakit nagalit?
Wala pa raw po siyang nakitang dating magnanakaw na naging pulis.
Ay, nako. Huwag mong pinapansin ang ganong salita ng Tita Almira mo.
Eh, totoo naman po eh. Totoo na dati akong snatcher. Dati akong magnanakaw.
Ang gawin mo, patunayan mo sa aming lahat na kapag ang isang masamang tao ay nagbago, talo pa niya yung mga dati ng mabubuti. Ipakita mo sa aming lahat na yung tulad mo, pag binigyan ng pagkakataon ay kayang magtagumpay sa buhay.
Kaya ko po ba yun, Tito?
Kaya mo yun.
Paano po ninyo sabing kaya ko?
Eh, dahil ako'y katulad mo rin. Naging palaboy, naging magnanakaw, oo.
Oh?
Hanggang ampunin ako ng isang matandang may kaya sa buhay.
Kayo rin po? Naging katulad ko?
Oo, Mark. Kaya may malambot akong puso sa mga katulad mo. Kaya yung mga negatibong sinasabi ng iba, huwag mong pansinin. Sa halip, gawin mo inspirasyon upang patunayang mali sila.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
<laughs> Congratulations, Mark! Graduate ka na ng elementary. Mag-high school ka na.
Oo nga po, ma'am. Salamat po.
Oh, nasa si Sarento? Hindi ka nasamahan ngayon sa graduation mo?
May police operation po eh. Si Tita Almira naman po, may lakad din.
Okay lang. Ang importante, nagtapos ka na ng elementary. Oy, sa high school ha, pagbutihin mong lalo hanggang maging pulis ka.
Opo, Ma'am Olive. Nangangako po ako sa inyo. Magiging pulis po ako. Gagayahin ko po si Tito Dario.
Sige, Mark. Mag-iingat ka sa school.
Opo, Tito Dario. Salamat po. Tutuloy na po ako.
Ang bilis talaga ng panahon. Parang kailan lang nang ampunin namin ang batang ito. Pero ngayon, fourth year high school na siya. Isang taon na lang at magka-college na.
Oy, Dario. Nakita ko ha? Inabutan mo ng baon si Mark bago umalis. Pinasobrahan mo?
Eh, Almira, nagbibinata na si Mark. Nagkakakras na yan. Mahirap yung walang pera. Hindi makapanlibre. Kahit sa malamig, sa nagugustuhan niya.
<laughs> Sumusobra naman yata yung pagpapalayaw mo sa kanya.
Ayan ka na naman eh. Lagi mo sinisilip ang konting pabor na ibinibigay ko dun sa bata. Hindi ko siya pinapalayaw. Binibigyan ko lang ng konting alwan sa buhay.
Oh, hindi mo nagawa yan nung buhay pa ang anak natin, ha?
Eh, konting panahon lang nating nakasama si Junjun. Tapos hindi na siya nagkaroon ng kasunod.
Sinusumbatan mo ba ako? Dahil hindi na uli kita nabigyan ng anak?
Hindi ako nanunumbat. Sinasabi ko lang sa'yo kasi maktol ka ng maktol. Hanggang kailan ka ba titigil sa pagmamaktol tungkol kay Mark? Hanggang kailan?
Hindi natin siya kaano-ano.
Naiinis ako kasi malapit ka na magretiro sa pagkapulis mo. Wala naman tayong ipon, tas meron ka pang pinag-aaral.
Eh, gasino na lang ang gastos ng bata sa kanyang pag-aaral. Nasa public school lang siya. Ang gastos lang natin sa kanya yung konting baon niya araw-araw.
O paano pag nagkolehiyo na yan? O, malaking gastos yon.
Naku, wala kayo bang gagawin kundi silipin ang pagkatao ni Mark? Ang pagkatao niya at ang pag-ampun ko sa kanya?
Dating batang kalye siya. Dating magnanakaw. Babalik at babalik yan sa kanyang dating gawi.
Bakit? Bumalik ba ako sa aking dating gawi?
Dario!
Oo! Dati rin akong batang kalye. Dati nagawa ko rin magnakaw para merong makain. Kung hindi sa tulong ng isang taong mapagkawang gawa, siguro nasa kalye pa rin ako hanggang ngayon. O siguro baka napatay na ako ng mga alagad ng batas. Pero dahil may tumulong sa akin, eto ko, naging pulis. Gusto ko lang magbalik ng pabor sa isang dating katulad ko.
Ha? Bakit ngayon mo lang sinabi sa akin na isa kang dating...
Dahil galing ka sa may kayang pamilya, nahihiya ako sa'yo. Oo, asawa na kita. Pero hanggang ngayon, nangingimi pa rin ako sa'yo dahil nakikita kong mapagmataas ka.
Dario!
Matagal na akong lihim na nasasaktan tuwing inaalipusta mo ang mga katulad ko. Ngayong alam mo ng buong katotohanan, sana magbago na rin ang pagtrato mo sa mga batang kalye. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo!
Magbago na kaya ng pagtingin si Almira sa kanilang ampong si Mark? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Lionel Benjamin, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Olive Madridejos, Vilma Borromeo, at si Phil Cruz sa papel na Dario. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butiap sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega.
Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Huwag mong husgahan ang mga taong hindi kasing palad mo. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.